Ano kaya may radyo dyan?
Copy, copy.
Thank you, sir.
Thank you.
Thank you, sir.
Thank you.
Ingat po kayo, sir.
Sige, ingat. Eh, una, para lilito yung lag.
Ha?
Lilito yung lag. Una sa'yo.
Anong lilito?
Ah, tatay. Ah, habulin yung lag. Tatay, dadabi na eh.
Oh, sige, ingat kayo dyan, sir. Salamat ha. Babalik po kami ulit.
Sige, ingat. Eh, ikaw, una tayo.
Ha?
Una.
Una kami?
Oh, para lilit na eh.
Malilate na ang vlog.
Pagka hapon na eh.
Oh, sige, ingat ka dyan, sir.
Sige, ingat.
Salamat.
Salamat.
Oh, wait lang, hindi pa kami nakalabas. Tatamaan yung sasakyan. Loko talaga to si Vandam eh. Eh, mga kababayan, oh, ang laki na ng improvement pagbabago niya ni Vandam. Unti-unti natututo sa mga gawaing bahay. May mga time lang talaga na pasaway, pero gaya ng aking sinabi, all the time, uunawain natin. Pero yung mga paulit-ulit natin pagtuturo, pagtsatsaga, unti-unti may matututunan din siya. Dahil nga po, special po siya. Kaya mahabang unawa at pasensya. Maraming maraming salamat. God bless po sa atin lahat. Thank you.
Mapagpalang araw sa ating lahat. Ang buong team Daddy Frankie po ay nasa mission ngayon. So, mamimigay po ng grocery at bigas. Ayun. So, mapapanood niyo po kay Daddy Frankie ang kabuang video nito. So, kasama tayo. So, may pilay po tayo, no? Namaga ang aking paa. Kaya tayo nahuhuli, no? Nahuhuli pa. Oh.
Nangyari, sir?
Shout out sa lahat!
Ha?
Namaga ang paa.
Ha?
Namaga ang paa.
Namaga ang paa ni Tatay Jun.
Oh.
<laughs> Kaya pwede naman maiwan ka dito. Balikan ka na lang namin dito bukas.
Ano kita? Kayang-kaya ko ito.
Oh, sige, bante.
Tuloy ang misyon.
Yung nagbubuhat ng bigas ha, palitan nyo rin.
Oh. Kahit itong ko ba ito sa tao?
Yan po, kasama natin si Boss GB, Boss Tax, Kuya GC Official, Kuya Chris, Kuya KG27 TV, Mama Aling Rochelle Vlog. At syempre, supportan mo po ang ating founder, Daddy Frankie. Malayo po ang aming nilalakad. Sa maputik, no? Kaya tayo nagtsinelas lang kasi maputik sa maga ang ating paa. Ayan. Shoutout din sa Shipa Philippines, Pen Metal. At syempre sa aking asawa, si Miss Egar. Ayan, maputik, no?
Daddy Frankie talaga kahit na maputik po yan, walang atrasan yan.
Ito?
So yun, malalaglag si Daddy Frankie, malalaglag.
Doon sa taas.
Malalaglag si Daddy Frankie.
Yep.
Saan?
Taas.
Kunwari lang yun.
Bustak sa'yo.
Oh. Malaglag kayo, ha? Ingat. Ay, naku, delikado yung cameraman. Tatay Jun?
Hindi ko alam saan ako dadaan.
Ha?
<laughs>
Ingat, ha? Nandito rin yung motor, oh.
Yan. Diretso na lang tayo ta. Sakit ang aking paa talaga, kababayan. Walang inaatrasan ng team Daddy Frankie kahit malayo po yan. Saan ka man, sa Luzon, Visayas, at siyempre sa Mindanao, mayroon tayong naka-schedule dyan, ha? So, medyo malayo-layo. Ating lalakarin. Mga kababayan, no? Papanood niyo po ito, ang buong video kay Daddy Frankie Official. Sa kanyang YouTube channel, meron to 7:08 ng gabi. Kanyang Facebook page, Daddy Frankie Official, may 7.8 million followers.
Bibili.
Tubig.
No. Is kanya mo si Alam mo
Dito, dito.
Doon ako lang pala.
Kailangan ng dump truck?
Ha?
Kailangan ng dump truck?
Hindi. Paunahin niyo muna si sir.
Hoy, saan dadaan?
Ah, dyan si sir.
Mustaks! Wala din yan, hoy!
Hindi, dito ako.
Ito, para makatawid ka.
Ay, oo. Salamat, sir. Dito. Thank you po.
Awan.
Ah, anyawan.
One dalan.
Nagado. Tama na, sir. Okay na po. Salamat ng madami. Oops! Yeah.
Abo mo na lang sabi na.
Oh. Oh.
Maano?
Hindi.
Kumuna. Tama na.
Teka, saluin. Dito ka, Jong. Saluin ko si Christian.
Yan na naman.
Ayan na naman tayo eh.
<laughs>
Oh. Tingnan mo, kakamata pa. Ko si Tatay John.
Sa patay.
Ala.
Tatay, tatay.
Iikon ko na lang. Ilapit ko na lang.
Oo.
Ayun, galing tatay.
Ayan, okay na, Tay.
Matuwad ka palalo niyan, Sam.
Thank you.
Oo.
Kaya, kaya.
Kaya na. Ayan.
Alright.
Kumusta si Jerome?
<laughs> Ayun, maganda ng bahay ni Jerome. Dahil kay Daddy Frankie, hindi na naranasan yung ganda ng buhay.
Dito eh.
Talon ka, kuya.
Hindi.
Wala dito, oh.
Oh. Ayan, ayan. Oh, ayan. Dito tayo.
Okay.
Para mas madali sa daan ni ate.
Mas madali dito sa dinadaanan ko.
Ha? O, ate, tabi. Oh.
Oh, diba? Tapos doon na ko eh.
Dapat pala nakabuta.
Ganyan, kabayan na yan eh.
Dito, dito sa dinaanan ko. Hoops! Oh. Sabihin yung... Uy! Oh, tapos?
Meron dyan?
Oh.
May ahas dyan, ha?
Ha?
May ahas dyan. Ako na.
May ano po dito.
Ha? Tabi-tabi po. Ha? Wala yan.
Mamato sa kangguryo.
Oh, di ba? Ay, sus! Pwede naman pala dito sa gilid eh. Oh.
Uy! Uy, ang guryo, ang guryo.
Kangguryo, mautusok.
Paano ang maliit?
<laughs>
Tutusukin na lang si Goryo.
Tusukin.
Aray ko, maliit talaga.
Kaya yan.
Oy, oy, yung kigol, yung kigol.
Ay, sumabit.
Ate Gina! Papanam! Ah! Yan na saw!
Dito ka muna, guys. Tapos doon yung camera.
Oo.
Oy, dito si Daddy Frankie. Saan ka?
Hanapin mo na doon.